Dahil nga sa paglobo ng mga kaso ng Human Immunodeficiency Virus, ang uh, ginagawang uh, confirmatory test ay mas mabilis na ngayon ayon ho yan sa Department of Health. May balita ang Star F M Manila.
Mas mabilis na umano ngayon ang Human Immunodeficiency Virus o H I V confirmatory testing para malaman kung totoong positibo nga ba dito ang isang individual ayon sa Department of Health o D O H. Sa public advisory ng ahensya, mayroong one hundred sixty-eight Rapid H I V Diagnostic Algorithm Laboratories na operasyonal sa buong bansa sa kasalukuyan na ginagamit upang ma-validate o makumpirma ang mga reactive o nagpositibo sa inisyal na H I V screening tests. Isinasagawa ang confirmatory testing bago tumuloy ang isang nagpositibo sa virus sa treatment services ng gobyerno. Samantala, nagbigay naman ng paalala ang isang health expert kaugnay nito.
Para sa mga tao na natatakot po magpa-test, ah, magpa-test, ah, tandaan ninyo, walang ibang paraan upang malaman kung kayo ay H I V positive kung hindi kayo magpapatest. Ah, sa mga hubs na meron tayo dito, pwede kayong lumapit sa mga tulad ko, mga family medicine doctors, o yung mga hubs na available dito, like, um, yung Love Yourself, yung ibang clinics like Sale Clinic, yan yung mga common yan na mga pwedeng puntahan para magpa-testing. Huwag kayong mahihiya dahil tandaan kapag ang H I V ay, nag-, kapag nag-H I V positive ka at naagapan, meron namang gamot to control the virus and make you live normally. Okay? So, huwag siyang katakutan. H I V is no longer a death sentence just like how it was way back in the nineteen, nineteen eighties, nineteen, uh, nineteen seventies, nineteen eighties na talagang wala pang pang-control na gamot. Ngayon, marami na.
Layuning makamit ng D O H ang ninety-five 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 health target na ang ibig sabihin ay ninety-five percent ng mga Pilipino na people living with H I V o P L H I V na malaman ang kanilang status, ninety-five percent ng mga taong alam ang kanilang status na maka-avail ng antiretroviral therapy o A R T at ninety-five percent ng mga nasa A R T program na maging undetectable sa taong twenty thirty. Mula rito sa one oh two point seven Star F M Manila, ito si Star D J Jerman Bolero, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!